Good morning po, sir. Pwede po ba ako magtanong sa inyo? Magkano basic salary ng farmer sa Japan? Anong agency po ninyo at ilang months po ang kontrata? Ayun, ang ganda ng tanong. So ito nga. Basic salary. So ayon sa kontrata namin, ang nakalagay doon is fifty-four thousand pesos ang basic salary ng isang buwan. Pero pag andito ka na, hindi na yan masusunod. Oras na yung labanan natin dito. Basic salary ng per oras is nine hundred fifty-three yen. Kaya kapag farmer ka, nandyan yung salitang mahina at malakas. Ako kasi, yung employer ko, family farm lang, kaya walang fix na day off. Meron kasi dito yung mga kaisha or company na mga farm, yung malalaki, yung marami kayong mga trabahador. Kaya iba-iba din yung mga employer dito sa Japan bilang isang farmer. Kaya swerte ka na lang kung napunta ka sa mabait na amo at malakas na kaisha or company or employer. Sa agency naman ito, pwede mong i-visit yan, sir. May page sila. Kung gusto mo mag-apply dyan, pwede rin online at pwede ka rin mag-walk-in. Sa kontrata naman po, three years yung unang ibibigay na kontrata sa atin. Hindi six months, one year, ganon. Hindi po. three years po talaga yung kailangan nating, ah, matapos sa unang kontrata.